Ayan, kasama natin si Ann at si Bing. Saan tayo pupunta, Ann? Ah, saan?
Pupunta sa
Saan? <laughs> Oh, mag-ano ako ng ano, appearance para sa passport, diba?
Bakwa dito. Ng
Kasi kailangan kong makakuha noon. Dahil may importante akong paggagamitan. Diba? Ayan, kasama rin si Bing. Na Bing, no, diretso gala na rin na Bing. Oh, diretso gala na rin natin si Ann. Para kahit papaano malibang-libang to. At si baby na kay Mama Rose. Iniwan namin kasi hindi pwedeng isama. Ayan, dito kami ngayon sa Lucena Pacific Mall. Ayan, dito kasi ako na kapag ano ng appointment.
Nasaan na to?
Di ba, Ann? O, ano? Maluwag na yung ano mo? Pantalon? Maluwag na?
Maluwag na eh.
Maluwag na daw. Payat ka na kasi. Hindi ka na ano, buntis. Di ba? O, pasok muna tayo at sobrang init na. Ayan, bago tayo pumunta doon kasi 2 hours pa naman. Kain muna tayo. Na Bing, gusto mo sa Mang Inasal, Bing? Ha? Ano, Ann? Gusto mo, Ann, sa Mang Inasal? Kain muna tayo para, ano, busog. Habang nag-aantay. Diba? Kaya lang haba ng pila. Haba ng pila, oh. Haba ng pila.
Gagawin ko nga ito eh.
Saan ba tayo?
Minsan yan ah, una pa yung
Bing! Haba ng pila. Ay, maraming tao sa Inasal eh, na Bing. Sayang na. Gusto mo pa naman sana doon na Bing. Lawan, gusto mo sana doon sa Inasal? Gusto mo sana sa Inasal? Maraming tao eh, no? Ay, dito na lang tayo sa Chowking. Damihan yung kain na, ha? Damihan mo yung kain. Ngayon ka lang ba nakarating dito sa Lucena? Malayo na. Kailangan kasi dito kasi ano, dito yung appointment, kaya kailangan dito tayo. Kahit malayo. Aga natin umalis. Di ba, Bing? Ano oras tayo umalis, Bing? 7. 7 na tayo umalis. Ay, natintay natin yung pagkain. Nauna yung drinks. <laughs> Nauna yung panulak kaysa pambara. Kain ka marami, bibi, ha? May sabaw yan, no? Oh, at ayan po, kakain po kami dito muna para bago kami umakyat sa taas. Busog. Habang nag-aantay ng oras. Kasi mga 2 pa yung appointment ko. At ayan po yung update kay Ann. Kahit papaano po, ano, malibang-libang. Kaya sinama namin para gumala. Ang gabing? Ayun na, Ann. Kakain na tayo. Hintayin lang natin. Kukunin lang.
Ano, may nakikita akong ano.
Opo. Ayun na, oh. Ayun na pala eh. Oh.
Batang drink.
Ano, Bing?
Batang drink.
Dito muna sa gitna yung mga drinks para hindi matapon. Ito yung bibi. Ano yan, chili. Oh, ayan na, oh. Bing, tabi ka. Oh, wow. Oh, diba?
Sarap. Ano yan? Sauce ng... Ay, sauce yan nung ano.
Ay, kulang pa ito na.
Meron pa yun. Yung pa, yung apat. Ay, yung apat na yun. O, diba? Sarap, Bing, oh. Ito may sabaw, Bing. Oh, ito yun sa'yo. Sabi mo kanina. May kanin ka rin doon. Oh, ito, hati-hati kami nila, hatian mo.
Okay na to, te?
Ha?
Okay na.
Okay na. Kutsara. Ano? Wow, ito, Bing. Ang sa'yo pa to, Bing, oh. Kukuha lang kutsara. Oh, tas kain muna na. Ubusin yan, Bing, ha. Matapunan ka. Damihan ng kain, An, ha. Para busog. Oh, at ayan po, kakain po muna kami. And God bless po, God bless mga kababayan. Bye-bye na, Bing. Bye. Bye-bye na. Bye-bye po. God bless po, God bless.